Ang Espiritismo ay nalalaman ninyong paaralan ng buhay na nangangako ng katotohanan at pawang kabaitan, mga kabutihan na magiging daan upang sa gayon ang kaligtasan ay inyong matamo. Kapayapaan at pag-ibig ang muli sa inyo'y pinagkakaloob. Maligayang pakikinig sa bawat isa sa maligayang pagdiriwang ng kaarawan ng lunduyang ito na siyang dinalaw at pinakiisahan inyong mga panauhin. Isang mga sandali na natakda upang kayo ay mga tipo, upang sa inyong pagkakasalo-salo ay marinig ninyo ang mga kahayagan kung bakit kayo ay naririto sa daigdigang lupa. Isang napakahalagang paksa ang sa inyo ay nabuksan upang muli ay mapaglimi ninyo ang kahalagahan ng pagkakasumpong ninyo at pagkakabilang sa kapatirang Espiritismo. At ngayon kayo ay tinatawag na mga Espiritista. Marahil nalalaman ninyo kung bakit natatag, nasumpungan ng Espiritismo matapos ang maraming pagkabigo ng maraming tao sa maraming katuruan o relihiyon na hindi nila masumpungan ang katotohanan na kanilang hinahanap.
ay nakilala nga ang Espiritismo sa pamamagitan ng masusing pagsisiyasat, pag-aaral. Bakit ito ay sinasabing sandigan ng mga kaluluwang namumuhay sa kapatagang lupa? Pagnilayan ninyo o mga minamahal na anak ng Diyos, ano ang itinuturo sa inyo ng paaralang? Hindi ba pawang katotohanan, <clears throat> pawang kabaitan, kabutihan, na kung maunawaan ninyo ang bawat danas sa inyong mga buhay, ay inyong mapagtatanto na ito nga ay inyong sandigan. Bakit? Katulad ng inyong narinig, dito itinuturo ang batas ng gantimpala. Kung wala kayo sa paturong ito at hindi ninyo naunawaan ang bagay na ito, hindi kaya makadarama kayo ng dagliang pagkagalit sa inyong kapatid kung may makita kayong hindi mainam sa kanya o may magawa kaya siyang hindi mabuti sa inyo. Hindi kaya ilulugmok ninyo ang inyong mga sarili sa isang tabi kung kayo'y daranas ng bigat ng pagsubok, lalo na kung kayo'y tumutupad sa kanyang mga banal na kagustuhan. Kung wala kayo sa paturuang ito at hindi nakikilala ang simulain ito, maraming tanong na maaaring magbubulit sa inyo ng mga pagkakamali, ng mga pagkukulang. Kung kaya't magbunyi kayo, ngayon kayo ay nabibilang rito at patuloy na nangag-aaral. At sa pag-aaral na ito, huwag kayong titigil. Pagpatuloy kayo, sapagkat malawak ang pag-aaral. Huwag kayong magdumali, kundi hinay-hinay himayin ninyo ang ipinapangakong katotohanan.
At sa bawat katotohanang nahayag sa inyo ay magpatotoo kayo. Mag-aaral kayo na hindi natatapos lamang sa pakikinig ng bawat salita, karunungan na ibinibigay sa inyo, kundi magiging tagatupad din naman kayo matapos ninyong marinig ang mga aral na ito. Maninindigan sa kabila ng bigat ng pagsubok, sa kabila ng kahirapan. Magpapatuloy at ituturing na kaligayahan ang bawat panunuparan. Hindi magiging balakid ang kaabahan ng buhay at maging ang kaalwanan ng buhay. Ang lahat mapaglilimi ninyo na pinagsangkap ng Diyos sa inyong buhay upang inyong mapagdaanan at mapagtagumpayan. Kung gayon, ito nawa ay maghatid sa inyo ng ibayong lakas at liwanag, nang sa gayon, ang bawat isa sa inyo ay mabigkis ng tunay na pagkakaisa, magpapatuloy upang gawain gaano man kalawak ay magiging magaan. Ang simulain ng Espiritismo ay tunay na magiging sandigan ninyo o mga Espiritista, na kahit sa inyong pakikipaglaban ay makuha ninyong masugatan, hindi kayo magiging mabuway. Titindig at titindig kayo, magpapatuloy at sisikaping ipanalo kung anuman ang katotohanang ipinapakilala sa inyo. Lunduyang nagpapasalamat ang pag-anyaya sa inyo, patuloy na lumakad, maging matatag at lalong magpakaunlad sa kabanalan hanggang sa bawat isa sa inyo na naririto. Hindi pagkakataon na kayo'y natipon dito gaya ng mga narinig ninyong karunungan, kundi kayo ay nangagtalaga at pinahintulutan ng Diyos upang sa gayon ay maipakilala ang isang pagkakaisa, pagsasalo-salo sa ngalan ng banal na tungkulin. Iyan ang suyo sa inyo, karagdagan sa nauna at sa mga susunod. Ang banal na bendisyon, tanggapin ng bawat isa sa inyo. Kapayapaan, kapayapaan ang muling iniiwan sa inyo. Ang sa inyo ay nag-isa ang pangakong Espiritu Santo. Paalam.